Sa buhay natin, mga kapatid, paano ba tayo nasumpungan ng Panginoon? Paano ba ang pagsumikap o pag, uh, paghahanap or seeking the lost na nagiging masasabi natin nakakapagbigay na ating Panginoon ng unconditional love? Kung ang sino man sa inyo ay may isang daang tupa at nawala ng isa, ano ang gagawin niya? Hindi ba't iiwan niya ang siyam na put siyam sa pastulan at hanapin ang nawala hanggang sa ito ay matagpuan? Searching the lost ay uh, looking for someone open with intention para makikita siya, para masumpungan siya. Nakikita natin ang kanyang pagkatao. Nag, nagkatawang tao para hahanapin ang mga nawawala. Dito naman, mga kapatid, nakikita natin out of one hundred, ang ninety-nine na nasa kanya at ang isa ay nawawala. Pero ang isang, isang tupa na yan ay kanyang pinapahalagahan dahil mahal niya. Isa lang yan. Kung, kung sa atin to, dahil isa lang, marami naman ang nasa atin, maaaring sasabihin natin, bahala na yan. Total, marami naman sa akin. But in this time ng ating Panginoong Yesus, iisa na wala. Hindi ba't iwan niya ang siyam na put siyam, hahanapin ang nawala hanggat sa masumpungan, hanggat sa matagpuan. Ibig sabihin, ang sa paghahanap niya, hindi siya tumitigil hanggat ito'y makikita niya. Hindi niya tinitigilan paghahanap hanggang ito ay masumpungan niya. Yan ang kanyang nature. Yan ang kanyang uh, pagpapakita kung paano kamahal, kahalaga ang mga taong dinodro ng Diyos sa kanya upang may babalik sa kanyang uh, kaharian o sa kanyang piling. So, sa, sa buhay natin, mga kapatid, paano ba tayo nasumpungan ng Panginoon? Paano ba tayo, uh, paano ba natin naramdaman ang presensya ng Panginoon sa buhay natin? Kaya nga, dito po sa ating mga, mga sa ating uh, passage na ito, mga, mga kapatid, ang parabolang ito ay ito po ay malalim na concern sa ating Panginoong Hesus na nagbibigay ng isang uh, halimbawa na ang paghanap na yan ay hindi dahil humingi ng tulong, hindi dahil meron siyang komento, hindi dahil siya ay nanghihina, kundi ito ay initiative ng Panginoon.
This is all about the grace of God. Ang kanyang paghahanap ay kusa niyang ibinigay, kusa niyang ginagawa para sa mga taong kanangangailangang hanapin at ibalik sa kanyang kawan. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakilala ko sila at sumunod sila sa akin. Binigyan ko sila ng buhay na walang hanggan. Kailanman hindi sila napapahamak at hindi sila maaagaw sa akin ninuman. So that's ninety-nine, mga kapatid, is already saved. Kaya nga, kung tayo ay talagang genu- genuine ang ating pananampalataya, meron na tayong seguridad. Meron tayong kasiguruhan sa ating kaligtasan. Kaya nga, kahit na tayo'y pababayaan, kahit saan tayo mapupunta, hindi na tayo maliligaw. Dahil we are sealed by the Holy Spirit.